Ganda ng ano, sikat oh. No? Good morning mga kadiskarte. Ayan, nakagarahe na po yung truck na gamit natin. Ayan. Mga kasama natin, nakagarahe na rin. Yung iba may duty, si Buddy <laughs> may duty pa to. Napakasipag nito, seven days ka na, no? No? <clears throat> Si Buddy Dino. Shout out daw kay Buddy Bailon. Tayo naman eh, uuwi na, wala tayong duty ngayon. Naka three and a half days din. Okay, kasi di ba holiday. <clears throat> Duma, dumaan yung long weekend. Kaya three and a half days lang. Pwede na yon. Uwi naman tayo. Ayan yung unit ni Buddy Dino. Siya may duty ngayon Sunday. Ayan. Buddy, shout out! <laughs> Ay, ay, matulog ka naman. Ayun yung gamit natin nandun. Shout out! <laughs> Buddy, uwi na ako! Ayan, tayo uwi na mga kadiskarte. Sunday morning. Ko-commute lang tayo dahil yung motor natin eh kinuha ni Missus Kaya magko-commute lang tayo. Ayan po yung garahe namin dyan. <clears throat> Oh, mamadali oh. <laughs>